Hindi tayo makagawa ng consistent na content. So ayan, nandito na naman yung paborito ng lahat. Mga best friend natin na mga kapulisan. Para itupad ang helmet, tapos license. Ayan. <laughs> Tigil muna tayo guys. Back to back yung checkpoint. Ilabas ang mahiwagang papel. Sir, oh.
Wa pa mo kakayan sa Kalibo?
Wala pa sir sa katawag sanda sir.
Ha?
Wala pa sila nagtawag kung may available.
May card na, pwede na ko sa
Dahil lang ano ba sir, oh, ang minauna sa mo nagbuol, papel gyapon ng anda. Wa pa kuno sanda ID. I-check ko lang ngani siguro ito.
Galing ay first, ano, bisa na first 100, dapat ay agahan mo pa ito maagto.
Maskin ano sir, maskin pag-release na dati ay papel, pero sa ibang adlaw magkadto ka way may card basta aga pa.
Oo, basta agahon ka pa maagto.
Oh, sige.
Ay, imo, may iba nga niya nakakuha na 2022, 2032, 33 lo expiration na nakakuha na sa card. Imo ko pwede. Ibig sabihin, nauna ka.
Oo. <laughs> Madaya pag nauna sa amon sir, nakatrabaho namon.
Una lang imo Ako gani, makakuha ko na.
<laughs> Papel gyapon. Sir, thank you sir.
Lang ako na.
Yan guys. Kailangan makakuha ka ng card daw. Umaga ka pa kasi first 100 yung dapat mabigyan.
Ano yan, pupunta ka lang doon?
Oo, ng umaga. Yan. Bye-bye. Good luck na lang sa inyo guys. Yan, mag-helmet kayo. At syempre, kumpleto ang papel ng motor at inyong license para legal kayong gumamit ng kalsada natin. At safety din kayo sa araw-araw nyo na pamumuhay.